Nakita ka na, Jay? <coughs> Meron? Anong sukat? Tingin, tingin.
Ganda, tinto.
Oo nga, no. Ganda tinto to. <coughs> Mamaya tayo libot sa ano, sa loob. Yung bukol. Tara, Jay, dito tayo muna sa kabila. No. Dito. <coughs> Bukol. <coughs> Malaki? Uy! Nice one. Malaki? Anong size?
Okay, sata. Ewan.
Ay, gagi. Laki nga nito, Jay. Ang laki. Ayan siya, oh. Kunin mo na, Jay. Kunin mo na. Kunin mo na. Baka tumalon. Ang laki nga. Ooh, sarap. Oo, may ano nga to. May laman nga to sa mga gilid-gilid.
Yung gitna.
Oo. Ay, mga kapitak.
Ang laki nito.
Grabe, napakalaki. Ayan, oh. Sobrang laki niyan, Jay.
Ang laki nito, kuya.
Ang laki. Ayan na. Jay, dakmain mo na.
Laki.
<laughs> Ang laki. Tingin, tingin, tingin. Malaki talaga siya. Sheesh. Ay, Diyos mio. Ang laki nga.
Ayan na, may pamimigay ka na sa ano kay Chi.
Ang laki. Ay, ang laki. Oh. Ang laki, putik ka.
Laki po.
<laughs> Zoom natin para mas makita nila.
Umayos ka na higa.
Ayan, oh, ang laki niya.
Makakalbo ka niyan, tanga.
Oo. Ang laki. Damn. Ang likot niya, no?
Natalon siya kuya.
Oo. Alanganin, alanganin kay CJ. Ayan na, oh. Ayan na, dadakuin na.
Tumal.
Ay, tumalon. Nag-iwan na.
Diretso, diretso, babalikan na natin.
Sige, yaman. Oo, yaman na.
Naalog siya.
Oo.
Sugkitin ko, hindi abot eh. Ang laki.
<laughs> Oo.
Kawawa na ako.
<laughs> Ang dami mo ng tinik, Jay.
Gagi. Ang pangit.
<laughs> Kapitin ng tinik yung ano mo.
Pangit sa bahay.
Asan?
Ayun oh.
Ala, grabe, grabe, ang laki. Ayan oh. Nasa gilid lang.
<laughs> Kami. Hindi halata ang putik. Kala ko nagpipila eh.
Ay, grabe, nasa gilid lang. Dako na, Jay. Oh, di ba? Sa gilid lang. Ayan, mga kapitak, si CJ muna yung ano natin. <laughs> Yung bida natin ngayon. Ayan. Ayun, ang laki oh, ang laki. Ayun oh, botchog, botchog nga lang. Ayan oh, ang laki. Pero malaki siya, no? Ayan oh.
May galamay.
Oh, tapos ayan mga kapitak, kung mapapansin nyo nakalagay oh, no trespassing. Dahilan kung bakit hindi kami pumapasok sa bakod na yun kasi may nakalagay na no trespassing. Although ito'y parang portal na pwede kami dumaan dyan. Pero kasi may nakalagay na no trespassing, so hindi kami papasok dyan. Hanggang gilid lang kami. Tapos, ano? <laughs>
Nakakadelikado delikado naman yung hinahanta niyo pag pinost mo, di ba?
Oh, hindi, totoo naman. Ay, makapal din.
Ang laki.
Ang laki din. Ooh, sarap, JD. Ayan na ako. Oh, tek.
Pag nag, ano yan, bawas ng ano yan, saan yan.
<laughs> Sulit ni JD.
Tingin ko parang di siya mangingitlog. Bo, kala niya pagkain, oh.
Oh. <laughs> Sasakmalin niya.
Gigil na gigil, oh.
Ay, ang haba.
Gagi, ang ganda.
Ang ganda.
Kulay orange.
Oh, ayan na. Ang bilis, ang bilis, ang bilis, ang bilis.
Orange na tigre.
Ayan na. Pabol na nga. Ayan na. Oh. Sige. Kaya patulugin mo nga.
Ay, matulog.
Pakita natin sa ano, sa camera. Ang haba.
Ganda, kuya.
Ang ganda. Ay, ang laki ng, ang kapal ng galamay, no?
Ayan, para kita. Oo.
Oshi, Oshi.
Parang Jason!
Oh, Jensen. Yun, oh. Huli. Yun, oh. Ay, tumalon. Uy. <laughs> Yan siya. Nasukat. Yan, dito na siya. Ay, oo.
Kapal din.
Ayan, may enjoy ni JD yan.
Yeah.
Team size. Asan na? Ayun, ito, laki, oh. Ayan, oh. Laki. Ano kaya sila CJ?
Nakita ka rin, Keshi? Meron din nakakita.
Meron. Oo, meron din dyan?
Dalawa. Ito, isa oh.
Asan?
Kaso medyo mataas to, Kochi.
Asan? Asan?
Ito.
Ay, putik ka! Ayun, oh. Ayun, guys. Ayan, oh.
Sana ito malaki.
Ang laki. Ayun, oh.
Ito kaya.
Yun po. Asan pa?
Ito.
Meron pa? Ayun, putik ka. Ay, grabe. Sunod-sunod yung gagamba, no? Yan, oh.
Dahil gagamba ngayon.
Wow.
Solid dan.
Solid that. <laughs> Yun, oh. CJ lang sa kalam, oh. Lucky charm. <laughs> Lucky charm, CJ.
Lucky charm. Ngayon lang ulit naghan.
<laughs> Oo.
Nakakamiss magante.
Oh, grabe. Sobra talaga.
Ay, stress sa bahay.
<laughs> Na-stress ba?
Stress. Wala akong pera.
Yun.
Na-stress ako.
<laughs>
Ayun, Kechi, hindi mo din ako.
Ha?
Hindi ako mo na?
Asan na yun? Ayun, oh. Sobrang baba lang, oh. Ayun, oh.
Ang laki oh.
Oh, ang laki na naman, oh.
Nakadali na naman oh.
<laughs> Ayan.
Kaya, mga laki.
Meron dyan?
Ito pa oh.
Ay, grabe naman. Sunod-sunod yung gagamba.
Nakain.
Asan? Ayan oh.
Tatlo, magkakadikit.
Asan? Asan yung dalawa?
Ito yung isa. Ito yung isa oh.
Ito.
May haba din to kayo.
Ayan oh. Ah, meron din. Ayun, ayun na. Pumasok na sa ano. Saan siya? Ayan oh.
May botchog nga lang.
Uy, tumalon. Sige, pwede na yan.
Ah.
Huli. Oh, di ba? <laughs> Ay, pakita mo, pakita mo.
Tapon ko na ito isang maliit. <laughs>